Now tayo, just now pa lang po, just now pa lang po ang ating video. O, yung nag-request sa akin na pambili ng gamit ng kanyang estudyante, nandito na po ako. Pakishare ang ating video, pakipollow sa mga baguhan, pakipollow po. At sana po wag natin i-skip ang ating AdSense para po makalikom tayo ng budget. At yun nga, tulad na sinabi ko, tutulong tayo. Tutulong tayo hanggat sa ating makakaya. Tulungan nyo rin po ako. Wag po natin sana i-escape. At yung, yung calling card pala natin, uh, sticker po pala yan. Sticker po yan. Pwede nyo po idikit kung saan saan. Saan man gusto nyo idikit. Okay mga ka-hunters, tulungan nyo ako maging dun sa paggagamot ko. Pakishare. Nakikiusap po si Apo Chalyn na matulungan nyo po ako. O kung sino man po, kung sino man ang makakakuha ng five hundred bucks ngayon. Ito po ang ating ampao. Ayan. Okay, cut-cut po natin, ikat natin. At masyadong ano po. Sana, sana, yung nag-request, sana ikaw ang makakuha. Pambili ng gamit. Wala pa, wala pa. Okay mga hunters, sa paglapag natin ng video kanina, two minutes pa lang. two minutes na po. two minutes. Pakishare, pakishare ang ating video. At yung uh, uh, handa tayong tumulong sa ating makakaya. O, andito na ako. Sa nag-request. Sa nag-request. Gobik Matain, Hernela Casela, Dibreno. Nandito na ako. Sana ikaw ang makakuha. Kundi man, pasensyahan na lang po, magro-rotation tayo. Kasi gusto ko po iba, uh, iba-iba ang nakakakuha. Sana, sana ikaw ang makakuha. Ito, may tumatakbo. Baka siya nga ito. Siya ba?
Hello po.
Oh, good morning. Ikaw ba yan?
Apo.
Ang pangalan?
Hernica po.
Hernica. Okay, uh, maraming salamat sa iyo at yung nga, napagbigyan kita. Sana pakishare ang ating video na pakipollow. Pakitingnan, ah, shoutout muna.
Ay, naiyak ako.
Sige na.
Nabigla lang.
Ah, ah, shoutout kay?
Shout out po sa mga nanonood ng vlog niyo po.
Okay, sa asawa.
Supportahan lang po kayo. Asawa ko po na sa Tarlac. Shout out.
Ah, nasa Tarlac. Okay, uh, yung nga, maraming salamat. Pakibuksan kung totoo. Tapos picturean mo na lang agad ha, para alam nila.
Ayan, totoo po. Ayan, ay katotohanan na natutulong talaga tayo.
Nanginginig pa.
Ba't nanginginig? Bakit?
<laughs> Taranta lang po, buti nakita ko.
Tatarata. Legit ba? Legit?
Opo, legit po.
Okay. Okay, maraming salamat sa iyo ha.
Nakasu Nakasupport din po sa inyo yung asawa ko.
Maraming salamat. Hmm?
Nakasupport din po sa inyo yung asawa ko.
Okay, basta tulungan nyo lang ako na may... Tapos yung panggagamot ko bilang petiler, sana may share nyo ha. Salamat, congrats. Okay, may nakakuha na po. Bye-bye.
Thank you po. Bye-bye po.
Okay, bye-bye.
Ingat po.
May nakakuha na po siya nga po. Siya ang nakakuha.